So mga kuys, what's up? Welcome back again dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So ngayon po is uh, mag-a-adjust po tayo ng valve clearance para po sa ating tutorial. So ito yung standard na pag-adjust po ng ating valve clearance. And then, bago tayo magsimula, uh, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and then hit yung notification bell para like kayong updated sa ating mga video kagaya nito. So ito mga kuys, papakita ko sa inyo yung mga kailangan nyong gamit at kung saan kayo makakabili ng special tools. Kagaya nitong feeler gauge at saka yung torque wrench natin. So may mga tatanong sa atin kung saan ako nakabili ng ganyan. Tara mga kuys, banata na natin. So mga kuys, yun na nga. Dito tayo magsimula sa mga gamit na kailangan natin kapag tayo ay mag-a-adjust ng valve clearance sa mga gusto nyo, sa mga gustong mag-D I Y. Uh, ito nga po pala yung ating mga kailangan. So Allen wrench na ten millimeter at saka six millimeter. So ito lang yung tools na uh, marami naman kayo makikita nyo sa Shopee. Isang set po yan na Allen wrench. So ito lang po yung tools ko na wala po akong link nung pinagbilhan ko. Kasi sa lako ko lang ito nabili. Wala po talagang link ano. So ito naman yung feeler gauge natin, Flyman. So nasa description po yung link sa video na po ito. I-click nyo po yung link sa video natin para ma-redirect, ma-redirect po kayo sa seller nung gantong Flyman na feeler gauge. At saka nung ating torque wrench. So torque wrench po natin is Flytech. one fourth po yung sukat nung kanyang ano, uh, socket. Tapos uh, five to twenty-five newton meter po ito. So ito po is gagamitin natin dito sa tornilyo sa ibabaw ng ating cylinder head cover. So dito tayo magto-torque wrench sa part na yan. And then nga po pala yung link sa, sa description ng ating feeler gauge pang-adjust or panukat, set na po yun na bibili. So tatanong kasi yung iba kung anong sukat ng pangontra. Ito yung pangontra niya, yung pang-adjust. So mabibili nyo mag sa link, nandun na po lahat. Tapos ito naman, yung ating torque wrench. So mapapansin nyo, ito is ano lang, one fourth lang yung kanyang socket, maliit. So ito yung link nito, meron din ako nitong, bumili ako nung ano niya, pa, para maging ano siya, three fourth. Para ito, pan panlagay ito dun sa mga socket na pangkaraniwan, mga common tools. So nilalagay ito dito sa nguso, ayan. Ibinaba lang ganyan. Para sumakto yung mga common tools, yung mga socket na isang set. Ano? Tapos, turo ko sa inyo yung uh, torque value ng tornilyo na to. And then, syempre, kailangan nyo ng pliers or pliers, kung tawagin natin, para dun sa lock ng ano natin, yung clip ng ating S A S.
So, ten millimeter na box wrench. Yan. So, marami naman kayo mabibili ng ganyan. Tapos, fourteen millimeter na T-wrench. Pang-ikot ng ating flywheel. So, ito na yung ating unang gagawin. So, mga coach, yung una natin gagawin is, kakalasin po natin yung ating timing hole cap. Dalawa yan. So, ten millimeter at saka six millimeter. So, syempre, yung pinakamahalagang part, kailangan po yung makina natin is malamig na. So, kailangan po malamig na malamig na yung makina para makuha po natin yung magandang clearance ng ating T M X one two five. And then, kakalasin yung mga cover. Gamit po yung ating ten millimeter na box wrench. Tapos, yung pliers para dun sa lock. Okay, ito muna tayo. Tanggalin natin. So, itong ten millimeter na, na, ano, na Allen wrench, ang ikot po niyan dito. Papunta po dito, pababa. So, kailangan nyo lang po siyang ibaw ng ayos. Ayan. Click nyo siya ng ayos para hindi mabilog itong ating timing hole cap. So, ganito po yung gawin nyo. Pa-chop. Yan, ganyan. So, pag nata-, nakalas nyo na, pwede, napaluwagan nyo na, yan, madali na siyang ikutin. So, same lang din dun sa ating six millimeter na timing hole cap dito sa taas. Dito po sinisilip yung ating, uh, T-mark kapag bumaba na yung ating intake valve. So, mamaya, papakita ko rin sa inyo. And then, pag naluwagan nyo na yung timing hole cap natin, isunod na po natin yung tanggalin nyo yung ating spark plug cap. Yan. Siyempre, ito mga sagabal. So, yung ating cylinder head cover. So, matik yan. Siyempre, kailangan tanggalin nyo yan. Tapos, ito. Yung pinakalak niya. So, gamit po tayo ng pliers or pliers. Adjustable pliers. Yan. Iangat nyo lang siya doon. Iatras nyo siya para mahila nyo dito. Tapos, luwagan lang po natin yung ating uh, bolt, tatlong bolt. Or tanggalin natin sa cylinder head. Yan. Tatlo po yan. Yung sa kabila, naluwagan ko na. Ganyan lang kasimple. And then, makakalas nyo na yung ating cylinder head cover. So, yun mga kuys, natanggal na natin yung ating, uh, cylinder head cap cover. So, makikita nyo naman, pag Honda Gold yung ginagamit nyo, tignan nyo yung ano, cover ng aking cylinder head. Nine years mga kuys. Napakalinis. Honda oil lang yan. Honda oil po lagi ang gamitin nyo. And then, pupunta tayo syempre, basahan. Kailangan linisin nyo yung surface. Tapos, pwede nyo rin tanggalin yung ating gasket. So, may video, yung video ko na ito, meron na akong video ng pag-adjust. Kailangan tanggalin nyo yung gasket. Tapos, linisin nyo yung pinaglalagyan niya. Kailangan walang oil na matitira dyan bago nyo siya ikabit.
And then, yung surface ng cylinder head, yung pinagpapatungan ng cover natin. So, kailangan linisin nyo rin yan. Okay. Tapos, mag-iikot na tayo ng ating magneto. Tuturo ko sa inyo kung paano yung tamang pagtatap dead center. So, after natin mabuksan yung ating timing hole cap, yung malaki, at saka yung maliit dito sa taas, six millimeter. So, kukuha, pa, kukuha tayo ng mga kuys ng T-wrench, fourteen millimeter. O, so, kung wala naman kayong T-wrench, yung pong ating socket set na nabibili, meron po siyang mga extension, tas yung ratchet, pwede nyo siyang pagdug-, pagdugtungin. Yun na yung gamitin nyo na pang-ikot ng magneto. And then mga kuys, kapag naisalpak nyo na yung ating ano, box wrench or, uh, T-wrench, kung ano man yung mga socket, fourteen, ang ikot po ng ating magneto, ng ating magneto is counterclockwise. So, ganyan po yung ikot ng ating magneto. So, habang iniikot nyo dito sa baba, pansinin nyo yung ating valve. So, dalawang valve yan. Exhaust tsaka intake. So, habang iniikot ko yan, ayan, napansin nyo, bumaba na yung exhaust natin. Ito. So, exhaust stroke. And then, lulubog yung ating intake, which is intake stroke. And then, pag umangat yan, ayan na yung compression. At saka tayo magtapat sa ating T-mark. Yan. Hanapin nyo lang yung ating T-mark. So, pag na T-mark na yan, yun na yung ating top dead center. T-mark, naka-align po yan sa guhit po ng ating stator cover. So, ibig sabihin, ayan na po yung ating compression stroke. Pwede na tayong magsukat or mag-adjust ng ating valve clearance. So, kuha natin yung ating feeler gauge. So, nung last po natin tune up, napakatagal ng panahon. So, nalagay po natin is zero point zero six millimeter. So, yun na rin po muna yung ating gagamitin na pansukat dun sa ating valve clearance. So, ang standard po ng T M X one two five is zero point zero eight millimeters. So, pag malubag, mag-a-adjust tayo. Pero kung sakto pa naman, hindi na tayo mag-a-adjust. So, ito, checking at adjusting kung sakaling kailangan na. Okay, zero point zero six. So, yun mga kuys, yung ating pansukat is zero point zero eight at saka zero point zero six. So, yung zero point zero six, ito muna yung ipapanukat natin, ano? Kasi ito yung pinakasagad niya. Okay, ating unahin yung exhaust.
So sumakto pa yung ating feeler gauge, pasok pa. So ibig sabihin, goods pa yung clearance ng ating T M X one two five sa intake valve. So kailangan meron, meron kayong mararamdaman na resistance na konti. Konting resistance. Yan. So ibig sabihin pag ganyan, pasok pa yung zero point zero six, napakaganda pa ng pasok niya. So ibig sabihin, hindi pa tayo kailangan mag-adjust. Ito, yung exhaust natin medyo magalit na. So ito yung ating i-adjust, yung ating exhaust valve. So sa pag-adjust, kailangan nyo lang siyang luwagan ng ating ten millimeter na box wrench. So ito, counterclockwise ulit. Pababa yung ikot natin. Ayan. So luluwagan nyo yung adjusting nut. Isalpak nyo yung feeler gauge. Pasok nyo sa pagitan ng ating ano, uh, adjusting screw tsaka ng ating valve. And then iipitin nyo lang po siya. So dahil wala po akong cellphone holder, napakahirap mag-tune up ng isang, isang kamay ang ginagamit. So ipapost ko muna. So yun mga kuys, nakapasok na yung ating zero point zero six. Pag naipasok nyo na yan, hipitan nyo, hipitan nyo muna yung ating adjusting screw. And then, gagamitan po natin siya ng pangontra. Ah, ito. Ito yung pangontra. Tapos, ilalagay nyo yung ating ten millimeter na box wrench. Okay? Hipitan na natin. So mga kuys, ganyan po yung itsura ng ating ano, pagkukontrahin nyo na. Yan. So nakalagay po yung feeler gauge, tapos yung G's, tapos ito yung pangontra. So kailangan yung adjusting screw, hindi po siya sumasama dun sa ating adjusting nut kapag hinigpitan. And then, ipasok nyo po ulit yung ating zero point zero six. Yun. Saktong-sakto. Yan. So pag ganyan, okay na yan. And then, takpan na natin yung ating cylinder head. So yan mga koys, tuyong-tuyo na yung ating ano, surface ng ating cylinder head cover, tapos yung gasket. So napunasan ko na rin yung kanyang cylinder head, so pwede na natin siyang ikabit. So yun mga koys, after nyo siyang mapalapat yung ating cover, so bahagyan nyo munang higpitan yung ating tatlong tornilyo, pati dun sa kabila. And then ibalik nyo na yung lock. Tapos yung timing hole cap, pwede nyo na rin sarahan. Tapos, ang sukat po ng tornilyo, yung higpit niya, tension, is uh, ten newton meter. So, gamit po tayo ng torque wrench. So, ito po yung panghigpit natin. Yon. Pag tumordo siya na ganyan, ayan o. Ibig sabihin, ayos na yon.
So, kailangan pantay-pantay po yung paghigpit natin ng tornilyo. Kasi iwas tayo sa putol, iwas sa loose thread. Pag sobrang higpit niyan, posibleng maputol yan. Ano? At sobrang maipit yung ating uh, gasket ng cylinder head. So, yung isang tornilyo torque natin. Yun, oh, ayos na yun. Ganun lang kahigpit, oh. Hindi siya nalagpas. Pag ganitong mga torque wrench na click type, hindi po lumalagpas yan. Once na na-reach niya na yung ten newton meter, na-click na po siya, tumutunog siya. Yun. Ayos na siya. Ganun lang, kahigpit yung cover ng ating T M X one two five. And then, ibalik nyo na yung mga hose. Timing hole cap. So, kailangan, ayos na yan, secure na. Yung ating lock, dito sa S A S, okay na rin. At tapos, yung ating spark plug cap. And then, try natin siya ang banda rin. nine years old, bukas, July twenty-nine. Medyo madumi nga lang, pasensya na kayo ha, sa mga bashers. Talagang uh, medyo ano ngayon, lagi na ulan. Nakakatamad talaga maglinis ng motor. Ah, pero ang makina, napakapino pa. So yun lang mga guys, ride safe always.